Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli nga napapanood si Noboy. Ito ah, papansin nyo, lalakad pa lang ako. Yan. Sa ngayon, hapon na rin. Okay? Ito kasi, ginawa ko itong, ano, itong video na ito, may purpose kung ba't akong video sa ngayon. Kasi, ah, sa ano, sa mga uh, gagawin ko sa ngayong hapon na to, ah, gagawa uli ako ng ano, ng mga pang reels, yan. So, gusto ko lang din pong ano, magpa salamat po sa lahat ng mga nakakanood po ng aking reels, na kahit na ganun pa lang po yung bilang po ng aking subscribers na uh, nasa dalawang libo pa lang po na mahigit. Yan. Ay umaabot na din po ako sa ano, sa mahigit seven thousand yung views po ng isa kong reels. So, thank you so much po sa lahat po ng mga taong nakakapansin, nakakapanood ng reels ko via YouTube. Yan, thank you so much po sa mga nakakapansin. Big shout out po sa inyo. Hindi ko man po kayo kilala or kahit man na paulit-ulit po pinapanood yung aking video. Big shout out po sa inyo kasi yun na nga po, hindi ko po kayo kilala at uh, napakalaking tulong po ng ginagawa nyo po para sa akin, para ako po ay umangat po sa uh, larangan ng social media. Yan. Siyempre ako naman po ay gusto ko din naman pong umangat pero dahan-dahan lang po. Ah, gusto kong umangat pero sa simpleng paraan at sa malinis po na paraan. Yan. Kaya big shout out po sa lahat po ng ano, mga nakakapansin at saka nakakadiscover sa akin. Thank you so much po kahit man na hindi man po kayo nagpapakilala or kahit na ano po dyan. Okay na po sa akin yun. I'm very thankful po dun sa ganong klaseng bagay. And sa lahat po lahat ng mga patuloy pa rin pong sumusuporta at sumusubaybay sa akin, sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page, at sa aking mismong Facebook account. Yan, thank you so much po sa inyong ano, walang sawang pagsuporta at pagsubaybay po sa akin. Ngayon, yung uh, gagawin ko talaga sa araw na to, uh, gusto ko lang ano, uh, tatakbo-takbo lang, magpapawis lang ako kasi parang hinahanap-hanap din kasi ng katawan ko yung ganitong routine na tatakbo-takbo, ganyan. Tapos, naisipan ko din gumawa din na ako ng, ano, ng mga reels, mga reels pa na, na mapapanood ninyo. Tapos, update ko lang kasi sa inyo sa ngayon. Yan. Ito na rin pala yung pinaka main, ano, uh, pinaka main purpose nitong video na to, na mag-update ako sa inyo kasi Ang mangyayari kasi sa araw ng Sabado at Linggo, ayan, or mag-uumpisa na rin bukas. Yan, very optionalistic po kasi itong tatlong araw na to. Yung isa, yung isang tao kasi mamimili siya kung anong araw, kung anong araw siya, ah, kung anong araw, kung anong, kung anong araw ko siya, uh, tutulungan. Or, yun, tama. Kung anong araw ko siya tutulungan at aalalayan sa araw na iyon. Kasi sa akin, pinagkatiwala yung ganoong tungkulin, kaya naman, ah, hindi, parang hindi ako makakapagawa ng video. Kaya reels na lang muna yung gagawin ko para yun po muna yung mapanood ninyo. At yung isa naman, it's either baka bukas or sa isang araw. Pero siya hindi siya mamimili. Meron ng, ah, nakatalagang araw sa kanya na araw ng pagpunta. Pero optionalistic ako doon na pupunta ako sa ganitong araw or sa ibang araw. Kaya talagang ano, parang medyo, kahit sabihin naman natin medyo, medyo mahirap, pero siyempre kakayanin natin yan. Dahil sa andyan kayo na patuloy na sumusuporta at sumusubaybay at patuloy na naniniwala sa akin sa lahat ng mga ginagawa ko. Yan. Andyan kayo na nagpapalakas ng loob ko na ipagpatuloy yung mga magagandang bagay na ginagawa natin, ma-, mga, mga magagandang impluwensya na pinapakita ko sa social media. Yan. Bagaman di nyo mon-, di nyo pa man po ako kilala sa personal, pero hindi po nagkakalayo yung ano, yung ugali ko through social media at, ah, dito po, ah, sa personal. Yan. So, yun lamang po yung, ah, gi-, pagig-, ah, pagbibigay ko ng update sa inyo kasi ayoko lang din naman po na magulan po yung iba sa inyo, lalo na po sa lahat po ng mga sumusuporta at sumusubaybay sa akin. Yan. Para lang po meron din po kayong, ah, meron din po akong pagbibigay linaw sa lahat po ng mga aktibidades na ginagawa ko para maging maayos pa rin po yung inyong, ah, pagsunod po sa akin. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat.